Hello, magandang umaga mga idol. Ah, sa araw na ito ay kukuha muna tayo ng ano, ng palwa ng isang palm oil, ng palm oil para gawin nating ano, ah, banga ng ano, ah, lubid ng kahoy para magulong natin yung ano, yung kahoy na biniyak namin kahapon. Kaya samahan nyo kayo mga idol. Maraming salamat at uh, good morning sa lahat po. Kasama ko si Bading Rinel. Let's go. Mga idol, nandyan si sila Papa mga idol, oh. Nag ano ng kahoy, nagbiyak. Ah. Puntahan natin sila mga idol. Let's go. Ayan oh. Mangyom yung mangyom yung biniyak nila Papa mga idol para ibenta. Um, ito. Ha, Papa ma?
Giadto man niya nagsinso. Ila nagsinso dito sa dotro kung gitan tan-aw niya kung balik balikan ang ano. Mabalik balik pa.
Ah. Ito yung mga tabla mga idol, oh. Yung mga kahoy lahat na pinaano ko ng sinso para gamitin ko sa bahay namin. Yan. Let's go. Papunta na tayo sa ano mga idol, uh, may ano, palm oil. Uh, pagkukunan natin ng palm oil mga idol. Uh, ganito po yung buhay ng ano mga idol. Mga idol, ganito po yung buhay ng mga taga-bundok. Um, ito, ito yung pamumuhay mga idol, oh. Yung sinasabi kong rubber mga idol. Yan. Ito po yung rubber. Um, ano? Mm. Um, uh. Ito yung trabaho namin dito mga idol. Pag ganitong panahon, hindi kami nagtataping mga idol dahil useless din. Wash out din yung lahat yung rubber na pinaghirapan mo. Kaya ito na naman, dating ano, iba na naman yung gawain natin. Dating gawin natin na Pangangahoy. Yan. Yan ang mga idol, oh. Yan, palm oil. Ah. Yun oh, ang dami. Kaso yung matataas mga idol, hindi natin kayang kunin yan. Dito tayo sa mga mabababa lang. May, sa loob mga idol, may ano lang eh, hindi mataas. Yan. Para gamitin natin ng mga idol. Yan. May dalawa. Hanap tayo dito mga idol. Ayan. Libre kasi dito manguha mga idol eh. Palm oil. Doon tayo daan mga idol. Dahil malayo na sa kabila. Ingat-ingat lang talaga idol. Dahil hindi natin alam kung may ahas or wala. Dito lang. Madamo kasi mga idol. Mm-hmm. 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 Dito kami nangunguha mga idol. Yung dati mga idol doon. Yung binidyohan ko. Doon kami dati. Pero ngayon dito na. Eh, mas marami dito mga idol. Yeah, let's go. Video-videohan lang yung mga bangag ng ano, no?
Hmm?
Bangag ba? Akong bangag mo diri daan ba?
Mm.
Ano yung matinik mga idol? Ini ito talas tapusan pa. Ano? Parang may lason mga idol ba? May natin mga idol. Ano natin ano? Yung matalas. Ano muna? Tinik mga idol ba? Mamaya, matinik natin natin. Baka lang mga idol. Gagawa kasi mga nito.
Ingat-ingat na po pag dito mga idol, eh. Dito sa kamay. Ano, mawalan ka ng gana pag ano, nasugatan dito. Sarap dito mga idol. Nakatala, ingat. Wala tang, hindi lang talaga dito mga idol. Kahit sa gawain ano, normal na gawain natin sa bahay. Ingat palagi. Dito may tayo mga idol. Kuha tayo ng mga idol, mga quinse nito. quinse or ten, pwede yun.
Dito mga idol, maraming musang dito mga idol. Yung tinatawag na ano, milo. Bisaya idol, milo. Musang na ano, hayop. Dumadami, dumadami sila dito mga idol, kasi hindi namin ginagalaw. Wala naman kasing nangunguha dito mga idol. Kung maganda lang sana panahon ngayon mga idol, nandun kami sa Rabiran ngayon. Nagtapping muna kami. Tapos, yun, bago kami makagawa ng mga ganito, ganito, wag tapos na sa tapping. Pero, sa ganitong sitwasyon mga idol na panahon, hirap. Sayang yung ano, pagod mo. Mapunta din sa wala. Dahil hindi rin titigas yung rubber. Masasayang din. Matatapon lang. Kaya ito. Ito munang pinag pinaglilibangan namin sa araw na ito. Samahan nyo rin kami mga idol. Punta kami ng ano, kuha, pag punta namin sa ano, yung mga kahoy na biniyak namin. Pakita namin sa inyo kung gaano karami. Maliit lang naman mga idol, mga abot na yata yun ng fifteen na ano, fifteen na bangan, fifteen.
Salamat kayo. Ito lang yung ano. Hmm. Ano na? Oo, ano? Masungit pa ano. Nagting ko mata. Ano naman, ah, uh, ka lang magsalita pero bait naman. Ang kalang ayaw ng kapitan. Ano yung kung ano ka, talaga. Kung hinalap ka, sabi ka. Yun. So, ayaw na yung kalihim na ano, kalihim na kalaban. Ito yung harapan. Sabi ko, ayaw mo naman, okay lang. Sabi ka lang. Wala problema yun. Ito, hindi ko lapitan. Ayaw na lang yan. Naman din ng buhay talaga dito mga idol sa bundok. Ang ano lang talaga dito, yung masipag ka. Ah, hindi ka sanay sa mga ganito. Eh, hindi naman porket hindi ka taga rito, hindi ka na marunong. Ah. Siyempre, nagsisimula yan sa una na wala ka talagang alam sa mga ganitong bagay. Pero pag sa katagalan, ah, sa katagalan mo na dito, tapos gusto mo talagang matuto, eh, manood ka sa mga taong ano, mga taong veterano na sa mga ganitong bagay. Tapos, makikinig ka sa mga sinasabi ng mga matatanda dito na ganyan, ganyan, para matuto ka. Pag, ano kasi, pag gusto mo talagang matuto, mabilis lang. Pag, ano lang, pag sinunod mo lang yung mga sinasabi nila. Ganito. Bakit? May alam ba ako nito ng dati? Wala naman ah. Nakita ko lang sa papa ng asawa ko. Tapos, nagtatanong-tanong ako kung ano pa yung gusto kong malalaman. Kung yung sa ganyan-ganyan na mga trabaho.
Yun, natuto na. Bilis lang yung ano, pera. Tulad ng rubber, magaling yung asawa ko. Nagpaturo ako, ayun na. Pero hindi ma hindi mabilis na ano ah, matuto kagad sa rubber ah, dahil mahirap yan. Kailangan ng ano yan, tiyaga. Tiyaga, sipag. Yan, yun lang. Gamitan mo lang ng ano, pasensya talaga sa sarili. Dahil di basta-basta yung pagra-rubber ah. Pag wala talagang pasensya, wala. Hinto ka rin. Ako, sa isip ko lang palagi na ano, gawing libangan lang. Lahat ng mga ganito, chillax ka lang. Dahil, yung kailangan, tapos mo natin yun. Gawain. Ano isip mo, hindi pa simulan tapos, isip lang kapagod na. Oh, diba? Ano lang yan? Pagod na. Masarap kasi dito mga idol, ay kumpara mo sa ibang bansa, oh malaki yung pera. Pero kung ikukumpara mo naman sa ano, ang nakakasama mo, nakakasama mo yung pamilya mo, asawa mo, ganun. Iba. Iba yung kaligayahan na nakikita mo siya araw-araw, kung kailan gusto mo na mapuntahan mo sila, mauwian mo sila, ganun. Pero hindi, hindi ibig sabihin na ano ah, uh, inanyayahan ko kayo na umuwi muna kayo dito dahil ano, hindi. Iba-iba naman tayo ng opinion eh. Ako nga dati, O F W din ako. Saudi Arabia, seven years din ako doon. Pero, yun, umuwi rin ako dahil, ano, decision ko rin. Decision ko lang na gusto ko talagang umuwi. Gusto ko munang mag-relax. Pero pagdating dito, hindi na ibig sabihin na halos buong araw ka na mag-relax. Ah, matuto ka rin talaga ng mga trabaho na ah, wala ka nang kakainin. Yung mga pera nyo sa ibang bansa, pagdating dito sa Pilipinas, saglit lang yan. Hindi naman tatagal yan. Saglit lang yung ano mo. Kahit ilang libo pa yan. Ilang dandaan pa yung pera mo. Dito pagdating sa Pinas, wala yan. Pag di mo ginamit sa ano, wala talaga. Pag business.
Hello mga idol. Ah, likong tayo mga idol. Gagawa tayo ng bangan. Tulad dito mga idol, oh. Ito. Tulad dito. Ito yung kinuha ko kanina na palm oil. Para ano, malaman nyo kung paano gawin mga idol. Ingat lang mga idol dahil siyempre iwas sa sugsog mga idol.
Sukatan natin mga idol. Ito yung balat ng kalwa ng palm oil mga idol. Hiwa-hiwa lang tapos yun. Sinitsip na sinitsip lang yung makapal na ano. Yan, ito na yung manipis na finish niya. Yun mga idol. Yun. Yan, tapos na yan. Pag hindi kami nakakapin mga idol, ito yung gawain namin. Para ano, hindi sayang yung oras at araw. Ah, wala kang ginagawa. Diba? Ano talaga ng ano, yung pagkabili mga idol, ano. Sayang naman kasi yung oras at araw mga idol, wala kang ginagawa. Ito naman, minsan, napapat naman, pag hindi ganito, alis na naman ng kape. Mga dito sa kape mga idol. Yung bunga ng kape. Minsan ginagawa namin dito. Na pinapata, pinapatuyo sa ano, bilad sa ano, araw, tapos hanggang sa umiitim, tapos matigas matigas na, yun, pwede yung ano, ipa-giling. May pa yung mga ano dito mga idol, minsan din may kawayan silang ginagawa. Ng, ano kasi mga idol? Ibang ano, alas nun, malapit sa disgrasya. Lalo pa kasi ito, no? Ito, Konti lang. Salas dito pero hindi naman tulad ng kawayan. Sobrang sakit, no? Ingat din pa rin kahit ito. Ingat ka, ingat ka talaga. Pero ingat, ingat din. Nasa diskarte lang talaga kahit mga idol, kahit na ano, kahit na yan kahirap, basta masipag ka lang. Wala talaga problema sa pagkain. Pagkain, araw-araw na kailangan, pagkain ng baboy, problema, manok, problema, kaya mo bilhin, sa sipag lang. Pagkain mo rin, wala problema. Ano lang talaga, sipag lang. Sipag, tapos, huwag mo isipin yung pagod. Ah, pagod, wala na. Wala, wala naman, kunti lang talaga, ano, kunti lang kikitain mo ito. Wala din. Mas maganda lang yung kahit may kunti, importante meron. Isa, wala nakaw, wala, wala ka talaga. Wala ma, kailangan may trabaho maganda, problema. Dito ka lang naman, tamad ka pa, wala, tabla. Wait yung ano. Ano mga idol, haluan mo lang yung trabaho yung puso. Tabang naman yung idol. Mga idol, parang maliit lang tingnan, pero pag ito nilagyan mo ng kahoy mga idol, lalaki pa yan. Nel, tara, nasa ka?
<clears throat> Nagawa natin sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, onse, dose, trese, katorse, quince, disisais, disisiete. Disisiete yung nagawa natin mga idol. Kaya marami-rami na rin yan mga idol. Let's go! Salamat!
Uh, ito po yung ginagawa namin mga idol, oh. Oh, yan yung ano, tapos na. Yan. Shout out po sa inyong lahat. <clears throat> Malapit na rin ito matapos mga idol. Yung huli doon mga idol na sinasabi kong ano, may tatapusin kami. Ano na yon, may tatlong bangan pala yon. Akala namin dalawa. Umabot pa ng tatlong ganito, gulong. Sobra pa nga. Gulat ako mga idol sa asawa ko. <clears throat> Okay naman siguro naman.